Mainit na ang naging bakbakan sa pagitan ng Angola at Italy sa FIBA World Cup. Lalo tuloy na-hype ang basketball fans para sa mismong laro ng Gilas mamayang gabi. Kamustahin natin ang sitwasyon dyan mula mismo kay Angela. Angela, ramdam na ramdam na ba ang excitement dyan sa Philippine Arena?
Yes, Jay, sobrang ramdam na ang excitement dito sa Philippine Arena at uh, ang napakarami ng tao, no? Uh, pagpasok ko pa lang dito sa Philippine Arena, as I've said, ramdam mo na ang energy ng mga tao dito. Talagang very excited, hype na hype sila. I arrived here at around one p m and on my end, napakarami ng tao. Yung iba nakapila, syempre bago pumasok mismo dito sa Philippine Arena, at yung iba makikita mo nagpunta muna katulad ko tsaka ng family ko sa food pavilion kung saan napakaraming ano, food trucks doon. Pwede kang kumain ng kung ano-anong pagkain na gusto mo. And overall, as we speak, very organized naman dito. Uh, there are five categories ng ticket queuing. Tapos may mga staff dito na ready mag-assist sa'yo. Kung may tanong ka, kung may kailangan ka, kanina lang nawalan ako ng internet, I asked for the wifi password, binigyan naman ako. At uh, yun nga, kung may, may kailangan kang tulong, ibibigay nila. At meron din mga first aid corners dito. This arena can hold fifty-two to fifty-three thousand attendees. At based sa ating research, meron ng forty-three thousand seats sold here in Philippine Arena. And this is uh, the total count as of yesterday. At uh, sabi nga nila, the Philippines now officially holds the attendance record in FIBA game. At syempre sa loob, nakakita na rin ako kasi kanina mga thirty minutes ago, I went down, nagsisimula na yung game ng Angola versus Italy. At uh, yun nga, mamaya makikita natin, uh, maglalaro na ang Gilas Pilipinas versus ang Dominican Republic. Dominican Republic. That's around eight o'clock tonight. At uh, sabi nga nila, uh, kasama dyan sa Gilas Pilipinas, uh, si Jordan Clarkson, uh, as its naturalized player and center na si Kai Sotto. Sinasabi nila, strongest team ito ng uh, Team Pilipinas dahil ang average height nito ay uh, may uh, six five. No? At syempre, ang goal ng Gilas ay manalo at maging best Asian team in this event para automatically mag-qualify sila sa Olympics by twenty twenty-four. Nakakatawa pa, Pops J, meron ding mga kiss cam dito parang sa States. Tapos game na game naman yung mga Pinoy, no, sa pag-participate dun sa mga activities dito. Siguro that's it on my end muna. Nawawala-wala tayo ng internet here eh.
Salamat, Angela. Nako, ingatan mo ang boses mo dyan sa pag-cheer mo sa Gilas Pilipinas, ha? At mag-enjoy ka. Team bahay muna kami. Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.